Aries, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete diyes ng umaga, na may singit limampu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres ng hapon at may singit na limampu't dalawang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse bente ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na may kay-abangan, dahil pwede kang mabigyan ng ikatatalo kagad. Taurus, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete trenta ng umaga, na may singit na apatnapu't isang minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alauna trenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose bente ng umaga, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green at mabibigyan ka para matalo ka kagad na mabilis. Gemini, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kwarenta ng umaga, na may singit na apatnapu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos kwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't dalawang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse kinse ng gabi, may nakapaloob na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay gold at mabibigyan ka niya ng ikatatalo mo kagad.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas sais ng umaga hanggang alas otso kuwarenta y singko ng umaga, na may singit na apatnapu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon at may singit na limampu't tatlong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose bente ng umaga, may nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Leo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete kinse ng umaga, may singit apatnapu't siyam na minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga, hanggang alauna kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapung minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green, mabibigyan ka niya ng ikakatalo. Virgo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete trenta y singko ng umaga, na may singit apatnapu't dalawa na minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng tanghali hanggang alas tres bente singko ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes trenta ng gabi, may nakapaloob na limampu't isang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay brown dahil pwede kang matalo kagad. Libra, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete trenta y singko ng umaga, na may singit apatnapu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon, hanggang alas tres bente singko ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes trenta ng gabi. May nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay yellow kaya kang mabigyan ng ikakamalas para ka matalo. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga, na may singit na apatnapu't walong minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro diyes ng hapon at may singit na limampu't dalawang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga. May nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay pink kayang madalan ng ikakatalo mo kagad, at umiwas ka sa maingay magsalita na player, dahil pwede kang mabigyan ng ikakatalo. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas otso ng umaga, na may singit limampu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alas dos ng hapon hanggang alas singko diyes ng hapon at may singit na limampu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse ng gabi. May nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay pula kaya kanyang mabigyan ng ikakatalo. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, na may singit apatnapu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas tres kinse ng hapon at may singit na apatnapung minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose diyes ng umaga. May nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay dilaw, siya ang magbibigay ng ikakatalo para sa iyo at kalungkutan.
Aquarius, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas sais ng umaga hanggang alas otso trenta y singko ng umaga, na may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga, hanggang alauna kuwarenta y singko ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse diyes ng gabi, may nakapaloob na limampu't isang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka player na mahilig magsalita ng tukso ng pag-iibigan, magdadala sa iyo ng kamalasan at matalo. Pisces, mga positibong oras para sa iyo para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete diyes ng umaga, na may singit limampu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alauna y medya ng hapon at may singit na apatnapu't apat na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras.